BINI merchandise dinumog ng Blooms bago pa ang concert ng mga ito. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Dinagsa ng Blooms ang tawag sa fans ng BINI ang pagbebenta ng grupo ng kanilang merchandise. Agad na naubos ang merchandise ng BINI bago pa man ang concert ng mga ito sa November 16 hanggang 18 sa isang compound sa Quezon City. Ayon sa report, umabot sa mahigit 1,000 ang Blooms na pumila hanggang sa matapos ang cut-off time na alas 6 ng gabi, kung saan inaasahan din ang mas marami pang Blooms na darating ngayong araw dahil umabot na raw sa 8,000 ang pre-order na naitala. Kasama sa mga merchandise ang shirts, BINI photocards, stickers, bayong, bracelet set, souvenir books, photocard album at holder at iron-on patches. Isa sa mga maituturing na Blooms ang 28 anyos na si Mix Marquez, kung saan ayon dito, worth it ang pagbili niya ng merchandise ng Blooms dahil de kalidad ang mga produkto. Masaya umano siya dahil may mga options at maraming pagpipilian kung saan sobrang affordable pa raw ang presyo. Sa halagang 10,000 piso ay napakarami na raw niyang nabili, bagamat ang pinakapaborito niya raw ay ang BINI Bayong. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may tonong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.